Dapat ang balita para sa tao, pero kadalasan hindi nila alam ang mga kwento sa likod nito. Kaya tayo merong mga mobile journalist. Pag-uusapan natin yan dito sa Mukha ng Balita. Naimpeksyon at hindi na halos makakita ang kaliwang mata ng isang lalaki sa Nueva Ecija. Nagsimula raw ang kanyang problema matapos gumamit ng hindi nalinis na contact lens. Napalusong ba kayo sa baha ngayong tag-ulan? Ingat po sa leptospirosis. Ang mga sintomas nito na hindi raw dapat ipagsawalang bahala, alamin. At suki ba kayo ng mga dating app? Alam nyo ba, mas uso na raw ngayon sa mga naghahanap ng love life ang pagsali sa mga running club. Nakaka-enhance ng ganda ng mata para sa iba ang pagsusuot ng contact lens. Pero nang dahil din dito, kaya nagkakaproblema ngayon sa paningin ang isang lalaki mula sa Nueva Ecija. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Halos hindi na makakita ang isang mata ng isang lalaki mula Nueva Ecija. Yan ay matapos siyang gumamit ng hiniram niyang contact lens. Hindi na maimulat ng husto ni Justine ang kaliwa niyang mata ngayon. Malabo na rin ito. Malayo sa kanyang malinaw na paningin, isang taon na ang nakalilipas. Nagsimula raw ito nang manghiram siya ng contact lens ng kanyang kaibigan noong July sixteen, twenty twenty-three para sa kanyang pre-birthday shoot. Kahit walang solusyon, sinuot niya ang contact lens kahit hindi nalilinis. Kinabukasan, may naramdaman ng kakaiba si Justine sa kanyang kaliwang mata.
Po, medyo masakit na parang uh, Makati po, ganyan. Makati, Makati siya. July eighteen po, uh, nag-ano siya, nagmumuta-muta. Hindi ko pa din po pinansin kasi July eighteen po, uh, parang uh, bisperas po nung birthday ko, July nineteen, nagising na lang po ako na naka-close yung, naka-close po itong mata ko. Tapos namumula po, uh, may nana po, may muta, nagdikit na po, nagdikit yung nana tsaka muta. Kaya hindi ko po siya ma-open.
July twenty-one na siya nagpakonsulta sa doktor. Dito na lamang butas na ang kornea ng kaliwa niyang mata.
Ah, tinanong po ng parents ko, iyak po na iyak yung mama ko, hanggang sa tinanong po kung ano pong pwedeng gawin, kung saan, kung anong treatment po o kung magagamot po po, dadaan po po sa pamatak. Sad to say daw po, hindi na. Ah, kailangan na daw pong tanggalin yung buong mata, yung itong buong left eye na mata.
Nagpa-second opinion sila Justine sa Nueva Ecija.
At dito sinabing may pag-asa pa kung siya ay magpapa-cornea transplant.
Pagka nag-rupture yung cornea because of extensive um, infection, kasi nag-rupture yun eh, na bubutasan. So imagine yung harapan ng mata natin, butas siya. So pwedeng yung content sa loob ng mata would leak out. Yung, yung fluid sa loob, yung iris natin, pwedeng lumabas. We need to trans to remove the cornea and replace it with a new one.
Ayon kay Doc, ang maling paggamit ng contact lens ang pinakapangunahing dahilan sa pagkakaroon ng bacterial infection sa cornea. Pero dagdag pa dito ang nalaman ni Justine na ang hiniram niyang contacts may punit pa pala.
Um, if you see na meron na siyang damage, you cannot use it anymore kasi it will cause injury sa mata mo.
December nang siya ay sumailalim sa cornea transplant. Naging malinaw naman ang paningin niya nung umpisa, pero makalipas ang ilang buwan, tuluyan na itong lumabo. Mas masakit pa raw dahil sa gitna ng kanyang dinanas ay may mga nanghuhusga pa sa kanya.
Ang dami ko pong natanggap na hate na, ayan, kabsa kasi, kabakla mo yan, ganyan, deserve mo yan, ganyan, ganyan, puro ka kasi inarte. So yun.
Dahil hindi pa makapagtrabaho at sunod-sunod pa rin ang kanyang gamutan, kinailangang tumigil ni Justine sa pag-aaral.
Pero kung meron po akong hihingin sa inyo, kung hindi kalabasa, kalabisan is, kumbaga matugunan po yung, yung sa medication ko na lang din.
Sabi ni Justine, magsilbi raw sanang paalala sa lahat ng nangyari sa kanya, na kapag may naramdamang kakaiba sa mata o sa katawan, magpakonsulta na agad at huwag na hintayin lumala pa. Mobile Journal Yeda Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang masalimuot na pagkabulag ni Justine kasama si Mobile Journal Yeda Pascual. Yeda, kailan nalaman ni Justine na punit pala yung uh, kanyang contact lens? Hindi ba niya napansin ito habang sinusuot niya?
Mm-mm. Ayun, Pops Ray, unfortunately, hindi talaga daw napansin ni Justine nga na punit yung contact lens. So, July twenty, nung nakakaranas na siya nung uh, pagmumuta ng mata, yung nagnanana na, hindi niya na mabukas yung mata niya, doon siya kinontak ng kanyang friend, yung pinaghiraman niya ng contact lens.
Mm-hmm. Oo.
Ang sabi is, lilinisin dapat yung contact lens.
Oo.
Din nakita na madumi yung lagayan ng contact lens kasi di ba, Pops Ray, may case yan.
Oo.
Pagkatapos ng lilinisin na, napansin ng kanyang friend na merong uh, punit dun sa edge. So ayun, dun daw nagsimula.
Nako, oo.
Kaya dun na-realize nga nito ni Justine na baka dahil nga doon. Pero Pops Ray, kaya yung left eye niya lang yung affected kasi yung may punit is yung left na contact lens lang.
Oo.
So yung kabila naman, walang problema.
Ah, okay, okay. Okay, bakit sa kabila ng cornea transplant, eh, malabo pa rin yung kanyang paningin?
Ito, Pops Ray, meron kasing uh, mga cases talaga na nire-reject ng mata.
Mm-mm. Oo.
Siyempre, yung cornea na yan, galing yan sa ibang tao, sa donor.
Correct. Oo.
So merong mga cases na malinaw, may mga cases na malabo.
Oo.
Kay Justine naman, ang nangyari sa kanya, uh, nung mga unang buwan, talagang malinaw daw talaga yung kanyang vision.
Mm-mm.
Naka, Parang wala daw nangyari.
Oo.
Pero after a few months, doon niya na napansin na unti-unting lumalabo na yung kanyang mata.
Nag-deteriorate na.
Yes.
Oo.
Tapos ngayon, sabi niya, hindi naman na daw patuloy-tuloy na lumalabo. Parang uh, na-maintain na yung talagang labo ng mata niya. Actually, Pops J, sabi niya nga sa akin, kung tutuusin man, para na akong bulag eh. Kasi talagang hindi ko na nagagamit yung left eye ko.
Mm-mm.
Yung
Pero Yeda, bago siya mag-contact lens, okay naman ang kanyang uh, vision, twenty twenty.
Yes, okay naman yung kanyang vision, yes. Parang ginamit niya nga lang yun, Pops J, kasi nga magpo-photoshoot siya dahil birthday niya.
Uh, correct.
Ayun, Pops J, oo, ngayon, ang nangyari daw kapag ka naglalakad na siya, parang nabubunggo na siya kasi talagang parang nag-narrow na nga yung vision niya.
Aesthetics. Oo. Mm-mm. Oo. Kamusta ngayon si Justine, Yeda? At paano natutustusan yung pagpapagamot niya?
Mm-mm. Ayun, Pops J, ngayon kasama niya na yung kanyang family sa Nueva Ecija, yung kanyang magulang ay uh, nagtatanim sa bukid.
Oo. Oo.
So, ganun yung kanilang hanap buhay.
Oo.
Yung mother niya daw before, housewife na merong sari-sari store.
Mm-mm. Oo.
Pero simula nga nung, nung mangyari yung insidente, kinailangang magtrabaho ng kanyang mother, sales agent, para nang sa gayon, syempre, matustusan yung gamutan niya.
Mm-mm.
Samantalang yung kanyang father, on-call driver. So, sabi niya talagang dumating nga sa punto na talagang nagkautang-utang sila para lang masuportahan yung kanyang gamutan.
Oo.
So, sa ngayon, Pops J, Uh, sabi niya nga sa akin, eh, parang, yes, malaki-laki pa rin yung gastos.
Malaki ba ang gastos? Malaki din. Oo.
Yung kanyang eye drops nga, Pops J, iba't ibang klase yan. Pero sa ngayon, isa lang daw yung nabibili niya, hindi na na kayang bilhin sabay-sabay.
Dahil mahal. Oo.
Yes, tapos yung mga check-up niya, meron na rin mga pagkakataon na hindi siya nakaka-attend. Ang sabi niya nga sa akin, tanggap niya na lang yung kanyang uh, sitwasyon ngayon.
Mm. Nako, anong may, maipapayo naman ng ating mga doktor uh, tungkol nga dito sa tamang paggamit ng mga contact lens?
Yes, Pops J. Ito para to sa lahat ng gumagamit ng contact lens.
Oo.
At ako mismo, Pops J, natuto dito.
Mm.
Ang payo ni Doc, kapag gagamit ka ng contact lens, unang-una dapat malinis yung kamay.
Oo.
So dapat maghugas tayo ng kamay at kapag kapupunasan natin yung kamay natin, siguraduhin natin na walang hibla ng tissue, ng towel.
Mm-hmm. Mm-mm.
Tapos uh, linisin natin yung contact lens, i-rub natin sa ating kamay at wag na wag tayong gagamit ng tap water.
Mm-mm.
So meron kasi yung recommended na solution na gagamitin. At ayun, uh, dapat uh, wag ding ibababad yung contact lens sa mata. So bawal kang mag-swimming na may suot kang contacts, bawal kang matulog kahit umidlip na may contact lens.
Mm-hmm. Ayun, oo.
At kapag ka may napansin kang damage, uh, Pops J, sa contact lens, wag mo nang isuot.
Huwag nang gamitin, oo.
At even, Pops J, pala yung solution. Ayan, kasi nabanggit yan sa case nga ni uh, Justine.
Mm-mm.
Kapag ka madumi na, ibig sabihin contaminated, contaminated na yan, may bacteria na yan, kaya wag nang suotin pa.
Ayun, maraming salamat, Mobile Journal Yeda Pascual. Sa aming pagbabalik, Department of Health nagbabala sa banta ng muling pagdami ng tinatamaan ng leptospirosis ngayong tag-ulan. Paano nga ba maiiwasan yan? Abangan yan dito sa Mukha ng Balita. Muling nagbabala ang Department of Health sa nagbabadyang pagtaas ng kaso ng leptospirosis ngayong tag-ulan. Ano nga bang pwede natin gawin para maiwasan ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ngayong tag-ulan, uso na naman ang iba't ibang klase ng sakit, kasama na dyan ang leptospirosis na madalas nakukuha sa tubig baha. Yung akala mong lagnat, baka leptospirosis at kidney injury na pala. Yan ang kwento ng isang pasyente na ibinahagi niya sa social media app na TikTok. Kita sa kanyang post ang tila paghina ng kanyang katawan, paninilaw at pamumula ng mata, pati na skin rashes. Ang mga ganyang sintomas, ilan lang sa kadalasang nararanasan ng mga tinatamaan ng leptospirosis. Pero ano ba ang sakit na yan?
Ang leptospirosis ay isang sakit na nakukuha mula sa mga pagkaka-expose natin mula sa ihi ng mga infected na animals. No? Usually, ang nangyayari ay kapag may flood water, no, lalo ngayon na tag-ulan,
Paliwanag pa ng eksperto, leptospira ang tawag sa bakterya na dumadapo sa mga daga. Pero pwede rin itong maka-infect sa ibang hayop tulad ng mga aso't pusa. Sa tala ng Department of Health, higit walong daan na ang kaso ng leptospirosis sa bansa mula January twenty twenty-four hanggang nitong June fifteen. Mas mababa ng kalahati mula sa higit one thousand seven hundred cases sa parehong petsa noong twenty twenty-three. Pero nilinaw ng D O H na hindi dapat magpakampante, lalo't nakikita ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis ngayong tag-ulan na. Kaya sa mga may mataas na exposure sa sakit na ito, lalo na yung mga madalas lumusong sa baha, maging maingat at magpakonsulta sa doktor kapag may naramdaman.
in two to thirty days, pwede makaranas ang pasyente ng wide range of symptoms. Pwede magkaroon ng lagnat, pananakit ng ulo, pag-chills, man lamang, pwede rin na magkaroon ng mga body aches, pagsusuka, at yung ayaw natin ay yung naninilaw yung mga balat ninyo, nagkakaroon din ng pagkakaroon ng pamumula ng mata, pananakit ng tiyan, pagdadiarrhea, and rashes.
Pero kung mas matindi raw ang epekto ng sakit sa pasyente, maaring magresulta ito sa liver o kidney failure o di kaya pagkakaroon ng meningitis. Una nang nagpaalala si Health Secretary Teodoro Herbosa na iwasan ang paglusong sa baha. At kung hindi maiiwasan, magsuot ng bota at hugasan agad ang katawan ng malinis na tubig at sabon. Hinihimok din ng kalihim ang mga lokal na pamahalaan na linisin ang drainage system at kontrolin ang pagdami ng mga daga para mabawasan ang pagkalat ng leptospirosis sa mga tao. Sabi nga, mahal magkasakit, kaya para makaiwas sa sakit, simulan natin yan sa pag-iingat. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Ituloy natin ang usapan tungkol sa leptospirosis kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, gaano ba katagal ang incubation period ng uh, leptospirosis? At kailan ka dapat magpakonsulta halimbawa napalusong ka sa baha?
Pops J, itong incubation period ng uh, leptospirosis, kapag na-expose ka na nga talaga dun sa baha ay nasa two to thirty days.
Oo.
And kailangan mo nang magpakonsulta kapag syempre meron ka ng sintomas, oras na ayun nga alam mong lumusong ka dun sa baha, at kasi hindi natin masasabi kung infected ba or dun sa baha mismo ay merong tinatawag na leptospira bacteria kung saan nagmumula nga dun sa mga ihi ng daga o iba't ibang uh, uri ng hayop kasi pwede ring ano yan eh, magmula sa mga ihi ng alaga nating pusa at aso, ganun, Pops J.
Mm. Mm-hmm. Oo. Ika nga nung ibang mga tao, eh, pagka may nakitang baha, eh, naku, kadiri yan, no?
Mm-hmm.
Ayaw lumusong. Pero bukod sa pwedeng makuha sa tubig baha, Francis, ang bakterya na ito, nakakahawa ba? Halimbawa, infected na?
Mm-hmm. Pops J, in rare cases, uh, according din sa research natin, pwedeng makahawa itong uh, leptospirosis ng human to human through sexual intercourse.
Oo. Okay.
Pero in rare cases yan, Pops J.
Okay. Aha.
Kasi karaniwan talaga ay animal to human yung transmission ng sakit na ito. And nakukuha nga mula doon sa infected na uh, ihi ng halimbawa ng daga or ng uh, iba't ibang klase ng hayop, Pops J.
Mm-mm. Mm-mm. Maipapaliwanag ba natin sa ating mga viewers, sa mga nanonood, kung gaano kadelikado itong leptospirosis, Francis?
Mm-hmm. Pops J, kasi may iba't ibang risk na pwedeng uh, makuha ang isang pasyente na infected or positive doon sa leptospirosis.
Oo. May namamatay ba dyan? May namamatay?
Yes, Pops J, may mga cases na talagang uh, ikinamamatay ito ng mga tao kasi tinatamaan nito yung ano natin, eh, yung mga mahalagang parte ng ating katawan, specifically yung uh, kidney at liver.
Oo. Yung organs, oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, in, in, yun nga, in rare cases din, kapag talagang mas malala yung uh, epekto sa atin itong leptospirosis, ay uh, pwedeng magkaroon ng kidney or liver, liver failure, Pops J.
Mm. Ano ang uh, first aid, Francis, sa leptospirosis? Pwede ba itong uh, i-self-medicate? Pwede mo bang gamutin yung sarili mo kung sakali?
Ang mm, Pops J, ang pinakapayo sa atin, kung halimbawa alam natin na na-expose tayo doon sa tubig na may in, uh, infected ng uh, leptospirosis or sa kahit anong klaseng bahayan, Pops J, kasi kapag lumusong ka dyan, lalo na kung yung baha na yon ay uh, mula sa umapaw na drainage system or kanal, eh alam nating madumi na yon.
Mm. Mm.
Kapag na-expose tayo doon, ang pinakapayo ng mga health expert ay kumonsulta na agad sa doktor kapag uh, meron kang sintomas. And uh, may ibibigay kasi silang mga prescription drug na antibiotic na pwede mong inumin para malabanan ng ating katawan yung halimbawa bacteria na meron na or pumasok sa ating katawan.
Oo.
At uh, ayun nga din, paalala din syempre natin, Pops J, para dun sa mga uh, nasa low-lying areas, lalo na yung mga communities na pinaka-vulnerable talaga dun sa mga pagbaha, ay huwag tayong susulong.
Mm. Oo.
Pero kung hindi talaga natin maiiwasan na uh, lumusong doon sa baha, eh, magsuot tayo ng mga protective gears gaya ng bota.
Oo. Oo. Eh, ang sinasabi, Francis, halimbawa, oh, eh, wala naman akong sugat.
Mm-hmm.
Pwede siguro akong lumusong sa baha.
Mm-hmm.
Eh, ganun ba yon?
Uh, Pops J, kasi hindi natin masasabi na kahit wala tayong sugat, eh hindi na tayo magkakaroon ng or mai-infect nitong bacteria kasi pwede din nating halimbawa pumasok ito sa ibang parte ng ating katawan eh, Pops J.
Mm. Mm.
Kaya y- yung payo talaga doon, eh wag lulusong, pero kung talagang kinakailangan mo lumusong, magsuot ng bota, yung mga kinakailangang protective gears kapag tayo lumulusong sa baha.
Mm. Kahit wala kang uh, open wound, ano?
Mm-hmm. Yes, Pops J.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio. Sa aming pagbabalik, Hanap mo ba ay love life? Pwede mo raw yan makita kung literal kang tatakbo sa running clubs. Walang bibitiw, babalik pa ang mukha ng balita. Kung saan-saan na nahahanap ang pag-ibig ngayon, nauso nga ba sa iba ang pagsali sa mga running group? Hindi lang para maging fit, kundi para rin sa chance na may ma-meet ang kanilang the one. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal R R Tubise.
Sabi sa kanta ng Bini, ang buhay hindi karera. Pero alam niyo bang sa pagtakbo, merong mga nakakahanap ng jowa? Dito sa Taguig, kahit saan ka tumingin, matik may nagja-jogging. Marami na talagang Pinoy ang nahihilig dyan. Pero alam niyo bang may ilan sa kanila, hindi na lang pag-e-exercise ang habol. Di na raw in ang dating apps. Tinder, Bumble, Grindr, luma na raw yan. Ang uso ngayon, humanap ng love life through running groups and exercise apps. Gaya na lang nina Chris and Francis.
So Francis and I met through our running team. Nag-join siya sa team and one, I'm one of the lead runners. Tapos on the side, naging friends kami.
Nung una, takbo-takbo lang daw. Hanggang sa pakape-kape na at ngayon, sila na.
Para mahabol mo siya. <laughs> Eh, eh, yun yung ano eh, yun yung good thing about it na hindi na ako maghahanap sa ibang tao na na to, to be motivated kasi nandito na katabi ko.
Para sa landi expert, runner at podcaster na si Danny Buenvenida, kung hindi raw sa dating apps, sa running communities at running apps daw, tiyak kang may mabibingwit.
Kapag may, na, kunyari, nakakita ka ng cute na nagra-run somewhere, sundan mo lang siya. As in, kahit hindi kayo sobrang magkalapit, dun ka lang sa likod niya. Pag in-upload mo yun sa Strava, makikita na you both ran in the same location.
O teka, sa mga arya-arya ng magka-love life, preno muna. Ito ang ilan pang dapat malaman.
Okay, so tip number one, join a run club. Sobrang daming run clubs in Manila alone. And that way, you can join a community and build a community. Then the second is, try to find friends. Nag-, pag naglalandian, hindi naman agad attack agad, diba? Then the third is, once you meet someone na think, na feeling mo naman magkaka-jive kayo, that's when you can schedule your runs together.
Siguro, nagtatanong kayo kung bakit di na lang sa dating apps. Sabi ng isang pop culture expert mula U P Diliman na si Sir Michael Andrada, posibleng pagod na raw ang younger generations sa hookup culture. Kaya naman, sa running apps na sila napunta.
Overt at hypersexualization noong mga uh, kilala na ng mga dating apps, no? Uh, so meron ding ganoong klase ng uh, sabihin nating stigma na at reality na nagaganap doon. No? In a general sense ay uh, ang health at fitness naman talaga ay mga bagay na siguro nagbibigay ng cloak ng security, no? O ng semblance of security doon sa ilang mga uh, tao na uh, mag- gusto rin maghanap ng mga meaningful na relationship kahit na hindi necessarily romantic.
Pero payo pa rin sa lahat, saktong takbo lang, huwag yung para kang habol ng habol. At kung di mo naman makasalubong si The One, payo ni na Chris at Francis.
Go for it. If you want to try running, we go for it. And if you find that you're totally genuine and genuinely interested in doing it, continue mo lang.
Sa running kasi, makikita mo face-to-face yung tao. Kaya mas nagkakaroon ng difference between na nag-swipe left and swipe right ka.
Mm, right, exactly.
So yun yung major difference of it.
Kung tatakbo ka, eyes on the goal. Nasa inyo na yan kung ang habol nyo ay healthy lifestyle or love life. Mobile journalist R R Tubise po. Hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang literal na pagtakbo para sa pag-ibig kasama si Mobile Journal R R Tubise. Nakita namin, R R, na, na nakipag-jogging ka pa. Ano sabi mo, umabot ng five, five K pa yung jogging mo, ha?
Yes, Pops. <laughs> Yeah, yeah.
Eh nakita mo ba naman yung iyong uh, soulmate sa pagtakbo mo? <laughs> Ah.
Unfortunately, Pops, in- wala, wala tayong nakitang soulmate doon.
<laughs> Oo, oo.
Ah, pero ang maganda naman sa mga running community, Pops, is kahit pumasok kang single, lalabas ka naman maraming kaibigan as a community.
Oo. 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 Iba ang community dyan eh, no? Uh, masyadong uh, close yung mga tumatakbo, no? Ang dali kasing uh, uh, makipagkilala, makipagkaibigan dyan eh, no?
Yeah, madali talaga, ah, ah, Pops, na ah, makipagkaibigan lalo na kung meron kayong shared interest.
Oo. Oo.
Tapos may, ah, iisa lang yung goal nyo minsan, tapos ah, twice a week, yung frequency din kung madalas nakakasama nyo sila sa community.
Oo. Oo.
So talagang strong yung bond kapag sumali ka sa mga running community.
Oo. Iba, iba. Pero anong tawag doon sa running app na, anong tawag dyan, uh, R R?
Ra- ah, yung application, marami kasing running application, Pops, eh.
Oo. Oo.
Pero yung pinaka-prominent kung saan na ginagamit ng mga Pilipino is yung Strava.
Oo. Oo.
So dito yung Strava, um, ka- gumagamit yung mga runners, pwedeng com- community at pwedeng solo.
Mm-mm.
Ah, dito ipiping ka lang ni, ni, ng application, sasabihin lang sa'yo na ah, kunyari dumikit ka lang sa isang runner, sabi nga kanina, dumikit ka lang sa isang runner sa isang location through G P S, sasabihin niya sa'yo kung sino yung nasa area na nakasama mong tumakbo.
Oo. <laughs> Oo. Oo. Lalabas ba doon yung tinatawag na shared interest, no? Ah, ito, mahilig ito sa kotse. Ito, mahilig manood ng sine.
<laughs> Siya, sa, sa Strava, hindi na siya lalabas.
Lalabas ba yun doon? <laughs> Oo. Ah, hindi.
Pero kasi, kasi ano, base, basically, ang talagang shared interest niyo na is yung pagtakbo.
Oo. Pagtakbo. Oo.
Pero ang makikita doon, bukod sa, ah, bukod yung profile, videos, tapos yung mga tinatakbo mo, pictures mo, milestones nung, ah, pagtakbo mo.
Yung profile. Oo. Okay. Mm-mm. Ayun.
So talagang makikita nung, ano, nung taong ah, kumbaga interesado sa'yo na kung ano yung, you know, yung talagang ah, gusto mong ah, ma-achieve sa pagtakbo.
Oo. Na, may nagkwento sa akin, no, ang pagtakbo daw, ang running ay maraming uh, sumusubok dito.
Mhm.
Maraming pumapasok, ano? At uh, napakalaki ng community. Pero paano <laughs> naman napunta yung dating culture dito? Oo, sa pagtakbo.
Ah, yun, ah, Pops, ah, nakausap natin si ano yung isang pop culture expert, si ah, Professor Michael.
<laughs> Oo. Oo.
Sabi niya, ah, yung younger generations ngayon, pagod na raw talaga sila sa dating apps.
Oo. Oo.
Talagang merong dating fatigue na nangyayari, kaka-swipe right, swipe left.
<laughs> Dating fatigue, oo. Mm.
So, ta- um, and bukod doon, sabi nga, um, hypersexualized, kumbaga yung, yung traditional dating apps.
Oo.
Whereas, ah, versus tradition, ah, versus, versus ah, running apps, ah, makikita mo na agad na, ah, okay, itong taong to, sh- share, ah, parehas kami ng interest, parehas kami ng profile.
Mm, mm. Oo.
So, pala, mer Yes.
Pareho kami ng mindset na gustong mag-ehersisyo, di ba?
So, so talagang ah, meron kayong goal, meron meron kang goal and pwede mo ma-compare yun sa kanya.
Oo. Oo.
Ah, ano, pwede to, pwede to, parang <laughs>
Kaya madalas kang tumatakbo, ha, naghahanap ba? <laughs> Sa mga nakausap mong runner, no? Malaki ba yung uh, batting average mo na makita yung uh, the one mo nga na tinatawag <laughs> dito sa sa pagtakbo, sa running?
Mhm. Ah, I I think Pops yung ano, yung key ah, to finding the one sa ah, running communities is ano, showing up lagi.
Oo. Oo. Okay.
Ah, lagi kang sumama, lagi kang pumunta, consistency.
Consistency. Oo, oo.
Hindi siya yung ano isang takbo makikita mo siya agad, hindi siya ganun. So, kumbaga
O hindi ba yung kailangan gandahan mo yung pagtakbo mo na akala mo, oh.
posture kailangan kailangan pwede rin, pwede rin, kailangan na ganun sa matindi rin ang pormahan, yung gears mo, syempre.
<laughs> Matindi din ang pormahan dyan eh, no? Oo. Oo.
At kailangan syempre presentable ka. So, yun, kailangan consistent ka sa pagtakbo. So, yeah, um, malaki naman yung porsyento and ma- mataas yung um, chances na makakahanap ka ng love life sa, na okay doon.
Oo. Nang okay.
Basta, ah, lagi ka lang talagang pupunta.
<laughs> Oo.
Consistent ka lang.
Alright. Minsan, sama ako, ha?
Sige, sama ka pa.
<laughs> Maraming salamat, R R Tubise.
<laughs>
Samahan niyo ulit kami bukas ng mga mobile journalist sa pagbibigay ng mukha sa mga balita. Ako po si Jay Taruc. Kami ang one P H, teleserbisyo para sa Pilipino.